Yung pusa kong tulog. Yuki! <laughs> Ayo. Ayo. Good morning. Taba chuyo. Ang taba. Nemoy, naantok pa yo. Puyat ka ba? Nanghuli ka rin ba ng isda kagabi, ha? Puyat ka rin, eh, no? Gising na. Nung oras na, oh. Alas 10 na ng umaga, ha? Tutulog ka pa. Ha? Oy. You okay? Sama tumingin, oh. <laughs> Sama mo tumingin, pare. Ha? Gising na. Oy. Gising na. Huwag ka nang tulog. Tulog ang tulog ko.